So, ayun mga kaliber, no? Dito natin makikita yung improvement ng aking jump at saka ilang inches ang improvement niya mga kaliber. So, dito natin makikita yung worth ng ating pag workout ng isang linggo mga kaliber, no? Straight yun mga kaliber. So, yung iba mga kaliber, hindi ko lang pinapakita or hindi ko lang binlog mga kaliber dahil gawa nga ng sa alanganing oras mga kaliber. Minsan madaling araw na ako nag-workout mga kaliber, no? Kung hindi madaling araw mga kaliber is gabi, mga 10. So ayan, hindi ko na binidyo. So basta nag-workout ang mga kaliber at ipapakita ko sa inyo ngayon yung kanyang improvement mga kaliber, no? So ayun. Okay. So tara. Papakita ko na sa inyo mga kaliber, no? Okay, so ayun mga kaliber, yung unang attempt ko mga kaliber is hindi ko naabot yung pinakadulo, pero kunti na lang. Wala pa akong warm up nun mga kaliber, no? So sinubo ko lang mga kaliber na talunin nyo nang walang warm up. So ayun ngayon. So subukan pa rin natin talunin ito mga kaliber, no, nang walang warm up mga kaliber. So let's go. So sana maabot natin. So ayun.
So, ayan mga kaliper, hindi pa rin natin abot. Hindi pa rin natin abot yung dulo. So, sa hindi nyo nalalaman mga kaliper, dinagdagan ko yan mga kaliper, no? So, nung nakaraan mga kaliper is 10 inches yan mga kaliper. I mean, 10 feet. 10 feet yan. So, ngayon, dinagdagan ko yan mga kaliper ng 5 inches mga kaliper, no? So, 10 feet and 5 inches yan ngayon mga kaliper. Kaya medyo sa tingin nyo mga kaliper is mataas na siya. Dinagdagan ko yan ng 5 inches. So, ayan. Okay, let's go.